Hello guys! Welcome again to Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is baby book. Yung mga baby book na maliliit lang, tapos nakaprint sila sa parang hard paper or hardboard. Sa hardboard sila nakaprint. So una, mag-create a design muna tayo. At hindi na ako nag-attempt na mag-search ng baby book kay Canva. So nakuha ko naman na yung size. So 5.5. By the way, palitan natin yung units. Gawin natin siyang inches. So 5.5 by 5.5. So create a design, then custom size ang gagawin natin. So lalabas na siya dyan. So magiging ganyan kalaki yung baby book na gagawin natin. So this, for today's video, or for today's video book, basic, <laughs> para sa baby book na gagawin natin, ang theme ay vegetable. So, ang una, magagawa muna tayo dito guys ng cover ng pinakalibro. At napakasimple lang ng gagawin natin. Sobrang simple lang. So, palitan muna natin ng color. Siguro gawin natin siyang parang orange. Tapos para hindi sayang, ang gagawin natin is back to back. May nakaprint sa kanila. So, this is the first page, yung cover. Then sa likod niyan, meron na agad nakalagay na vegetable. Para hindi sayang yung space at saka hindi sayang yung paper. So, magpalit muna tayo ng cover. O, try muna natin dito sa element. Sorry, nakain ako. Baby background. Or cute background. For kids. At itong baby book, ay baby book na gagawin natin is para siyang from 1 year old to 3 years old. So, hanap tayo ng medyo colorful na background. Okay, mas okay kapag fruit siya kasi since vegetable nga yung gagawin natin. Ayan, okay, ito na lang. Tapos, mag-add na tayo ng text na baby books. O baby book lang kasi isa lang naman yung gagawin natin. So, add a heading, then baby book. Then, cute font yung gagawin natin dito. Pili tayo ng font dito. Sniglet. Maganda siguro yung ginagamit kong isa. Ano nga yun? Chubby something? Bomb, cherry bomb. Ayan, cherry bomb 1. O, diba? Tapos, para mas kaakit-akit siya sa paningin ng mga toddler, kailangan natin siyang palitan ng color. Try natin siyang palitan ng kulay. So, for example, itong baby ay gawin natin green, violet. Ipapartner natin yung kulay ng mga font dun sa background na nasa gilid. So, babalik-balikan lang natin yan. Huwag na yung white, ha. Ay, ang galing. Sumakto. <laughs> Ayan. Kasi pag nag-white tayo, baka ano, tawag na ito, hindi na makikita since yung background natin white. Ayan, lagyan din natin sila ng ganyan. Outline. Tapos pili tayo ng color na magandang pang-outline. Black. Okay. And then, after that, guys, is, ang gagawin naman natin, yan, nakaganyan siya dyan. Baby book, vegetables. Meron lang dapat dito isang vegetable. Hanap tayo ng cute vegetable. Ayan o. O, pagsamasamahin na natin itong mga ito. Pwede nga wala na ito, no? Pwede kaya itong alisin? Gusto ko sana siyang alisin. Okay na yun. Magpalit tayo ng background, guys. Alisin natin itong ano. Alisin natin itong bata. Border background. So, try natin to. Wait lang. Okay naman sana siya.
Okay, try na lang natin to. Replace background. Ayan, mas okay siya, no? Tapos duplicate natin to. Duplicate, then magsulat tayo ng vegetable. Ayan, tapos alisin muna natin yung effects niya. Kasi lalakihan din natin itong word na vegetable. Maglagay tayo ng space dito kasi dyan natin ilalagay yung string. Ayan. Pero okay naman na ganyan. Ma-center lang natin. Hindi naman kakain ng malaking space yung string, so no worries. Tapos, palitan din natin ng kulay ito. Yung color naman ng vegetable, try naman natin kunin dito sa mga vegetable na picture. Diba? So, magpapabalik-balik lang tayo dyan. Hindi na rin natin gagawin black. Hindi na natin kukunin tong black since ang gagawin natin sa outline is color black. Ganyan lang magpalit, guys. Medyo matagal na siya sa part na to. Okay. Then after that, effects and then outline. Then the outline is black. Pero ang ganda din ng outline kapag green, ha? No? Ano? Try natin to. Blue, green. Parang mas okay kapag ganito yung background niya. So, ganyan na lang. So, this will be the first page front. Ito yung front sa first page because this is the cover of the VC of the baby book. Then, duplicate lang natin siya at alisin na natin tong mga to. Hindi guys, alisin din natin yung background. Kasi, hindi na tayo maglalagay ng background sa per page, no? Kasi baka yung attention ng kids ay mapunta na sa background. So, gagawin lang natin tong color. Papalitan lang natin yung color per page niya. So, kukuha tayo ng color dito lang sa mga color ng background. Yung color ng page, mamimili lang tayo dito sa mga color na ito. Kasi ito di ba yung ginamit natin sa background dun sa front, dito sa cover. Ayan. And then, mag-add na tayo dito ng carrot. Kaya, tomato. Ayan, tomato. So, hindi tayo pwede maglagay ng tomato, guys, ng mga, may mga face, may mga ganito, kasi hindi magiging familiar yan sa mga bata. Kailangan maglagay tayo ng mga parang real talaga na tomato. So, dapat picture talaga yung ilalagay natin. So, pili tayo ng medyo talagang magiging familiar yung mga kids. For example, ito. Ayan. So, okay na ako sa ganyan kalaki. Then, mag-add na lang tayo ng text na tomato. Tomato. Then, lagay na lang natin siya dyan sa taas. Adjust natin to. At palitan natin siya ng font. Hindi na cherry bomb ang gagawin natin. Sniglet. Or Lupera. Hindi, hindi siya maganda. Ayan. Then, bold na lang natin. Tapos, lakihan natin. So, dito natin siya sa gilid ilalagay. Pwede naman sa gitna, pwede rin naman sa baba. Kayo, kung saan nyo prefer. Pero mas prefer ko siya dito na lang sa gitna. Okay? Tapos, try natin palitan yung color niya ng orange. Then, lagyan natin ng effects na color black. So, that is tomato. And then, mag-duplicate tayo ng page. Ang papalit naman natin kulay dyan is ganitong kulay. Ang i-add naman natin, o ang next naman sa tomato is lettuce.
So, sa photo tayo ulit kukuha para pamilyar na pamilyar yung mga bata na this is the lettuce. Ayan. Lagyan natin siya dito sa part na to. Pero hindi na sa part dito sa gilid. Duplicate natin to. Baba lang natin siya ng konti. Lagyan natin ay lettuce. Then si lettuce, palitan natin siya ng color green. Since green si lettuce, hindi siya napalitan. Ayan. Para mas okay to. Ayan. O yun. So, meron ng lettuce, and then, duplicate na lang natin yung page. Alisin na natin yan. Then the next is, ano pa ba mga vegetable? Cauliflower. Cauliflower. Ayun. Ito maganda. Alisin natin yung background. Okay. Para malakihan natin siya. Cauliflower. And then, yung page ni cauliflower, palitan naman natin siya ng... Wala na, wala na. Ano ang kulay meron to? Yellow. Ayan, sige. So, si cauliflower, ganitong color ba? O ganito. Ayan, yan lang. That is the cauliflower. Pero guys, sa inyo, kung prefer yung black lang yung mga pangalan, wala namang problema. Then the next one, mag-add page tayo. Palit tayo ulit ng kulay. Sa orange na tayo. Pumpkin. Photo. Iba yung squash sa pumpkin, guys, ha. Parang magkaiba talaga ang squash and pumpkin. Sabi nila. Ang pumpkin ay orange yata. Oh, di ba may kalabasa din na orange? So, this is the pumpkin. Or this is na lang. This one na lang. Kasi nagko-complement yung color nilang dalawa. Ang gagawin natin, bawasan natin yung kulay nito. I-very, very light natin ng kaunti. O kaya, wait lang. Magpalit tayo ng kulay. Balik na lang tayo sa pink. Ayan, okay. Then, liitan natin siya. Adjust natin dito. Duplicate nito. Ang lalagay natin ay pumpkin. Palitan natin ng kulay si pumpkin na kasing color niya. Hindi siya napapalitan ng color, guys, kapag kaka-edit niyo lang. So, kailangan i-exit niyo. Okay? Pagkatapos, mag-add page ulit tayo. Ang gagawin naman natin is mushroom. So, palit tayo ulit ng color ng page. Dito naman tayo sa green. Green, blue. So, mushroom. Photo. Ayan. Then, background remover natin. Pag may nakikita kayong white, guys, i-background remover nyo lang pag naka-pro account kayo. Pero kung hindi kayo naka-pro account, maghanap kayo ng mga free lang, yung mga walang ganito. May makikita kayo dyan. So, paano ba yun? Baka, dito, punta kayo dito sa may tatlong line na yan. Di ba dito sa search bar, may X, may clear, tapos ito. Then, i-check nyo lang is free. And then, ayan, ilalabas na sa inyo yung mga free na mushroom. Pero not sure kung merong hindi, kung meron dyang walang background. So, ganun lang yun, guys.
So, lagay natin is mushroom. Then, palitan natin siya ng color na brown. Kakulay ni mushroom dapat. At yung ating net ay mabagal na naman. So, gagawa lang muna tayo at least hanggang 6 pages. Tapos, kapag gagawa na kayo ng sarili nyo, depende sa inyo kung ilan yung ilalagay niyo. Ayan. Tapos, para hindi kayo malito guys, ang gagawin niyo, this is the first page. First page. Ano ba yung nangyari? First page front. Then ito, one back. O, diba? Ito, second front. Then second back. Ayan. So, ganyan lang guys, nang gagawin ninyo. Then third front. Then third back. Okay? Ayan. So, ganyan guys. Tapos baka magtaka kayo, ano po ilalagay namin sa pinaka-last? So, for example, gagawa tayo ng pinaka-last page. Mag-add tayo. And then, gawa tayo ng, palit tayo ng color. So, dito tayo sa yellow. Then, ang ilalagay natin, for example, dito is broccoli. Broccoli. So, sa photos. <coughs> For example, ito si broccoli. Then, change color kay broccoli. Ayan. Then, this is the fourth page na. Fourth front. Tapos, ito na guys yung pinaka-last ninyo. So, pwede nyo rin palitan ng kulay ito. So, for example, gagawin na natin siyang, kung ano yung background dito. Ito na lang, yung background nito. Kunin natin yung background na yan. So, yung ilalagay natin dito sa last. So, gawin natin siyang white. No? Back. Ito ay, wait. Kala kung ano nangyari. Dito tayo sa elements. Then, dito sa recently used, see all. Ito ang gamitin natin. Then, replace background. Ayan. Kala ko nawala siya. Hope you enjoy. Ganun. Thank you. Kaya thank you na lang. Thank you, mommy. Ayan. Tapos, palitan din natin ng color each letter. So, dyan na lang iikot yung color natin. Hindi na idawit yung white, ha? Pero pwede naman. Ayan, naka-white. Nasa sa inyo kung gusto nyo. Since meron naman yung outline, kahit naka-white yan, okay lang naman. Tignan mo, look. So, kung gagawin natin siyang white, no worries, di ba? Pink, blue, yellow, orange, orange. And then this is white again. Oh, see?
Huwag niyo pala masyadong lakihan kasi magbubutas pala kayo dito. Oh, yan. Ito yung pinaka-back page at ito naman yung pinaka-front page ninyo. So, ganyan siya guys. Oh, diba? So, pwede nyo siya gawing 12. So, balang gagawin ninyo na pages is 24. Pero 12 lang talaga siya kasi back-to-back nga yan. Para hindi sayang. So, itong dalawa yung magka-partner, tapos ito yung magka-partner, ito yung magka-partner, then ito yung magka-partner. So, ganyan lang yan guys. So, pwede pa kayong gumawa ng iba pang baby book na animals, necessaries of life, transportation, fruit, numbers recognition, at saka literacy. No? So, ganun lang kadali. Pwede nyo ito gawing extra income. Pwede nyo itong pagkakakitaan. At kung plano ninyo gumawa ng mga digital products, so pwede nyo siyang i-add sa inyong digital products. And then, kung may printer naman kayo, mas maganda kasi i-alok nyo siya sa client ninyo na naka-ready na, di ba? Babasahin na lang nila, o ibibigay na lang ninyo sa kanila. Pero kung gusto niyo naman na template lang, mas okay din na mag-avail na lang ng template sila, then sila na yung mag-print, di ba? Para sila yung magpipili kung gusto nila i-print sa makapal na papel or sa manipis na papel lang. So, yun lang guys ang ating video tutorial for today, and thank you for watching. So, see you again guys to our next video tutorial. Bye! Ingat!